Ginawa nga ito ni D'Angelo Russell sa Lakers bench matapos ng kanyang pangit na performance sa Game three. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin mga idol ito ngang si Charles Barkley. Nang dahil matapos nga kasi ng pagkatalo ng L A Lakers laban nga sa Nuggets, abay sa kanilang segment sa N B A on T N T ay siya nga ay nagwawalis. Para bang inaasar niya dito ang team ng L A Lakers na masusweep nga na naman sila netong team ng Denver Nuggets for back-to-back years. At nagtatawanan nga rin itong sina Shaquille O'Neal dyan. And well, talaga nga namang it looks like na malaki ang posibilidad na isang sweep na naman ang mangyari sa team ng L A Lakers at nakita naman natin sa first three games ay talagang hindi dinodomina ng team ng Nuggets ang L A Lakers sa second half. At ito'y inamin na rin nila Austin Reaves pati na rin nila LeBron James sa nilang interview. At ngayon ay pag-usapan naman natin itong si D'Angelo Russell lang dahil ngayon nga ay nakatikim siya ng boost sa mga Lakers fans matapos nga ng kanyang oh for seven performance and oh for six sa mga three-pointers. Panoorin niyo ito mga idol, itong video clip na ito. Well, matapos nga niya nung ilabas na itong si D'Angelo Russell, anong ibang kuna na ito nga ni Coach Darvin Ham ay itong video clip ng ito ay makikita natin na si D'Lo ay parang wala na nga pakialam dito sa kanyang mga teammates at talagang hindi na nga siya sumama sa kanilang huddle. Panoorin natin din ito. Well, definitely not a good look dito kay D'Angelo Russell matapos nga ng sinasabi ng iba na basurang performance niya nga ay talaga nga namang ang maraming Lakers fans ay sinasabi na trade D'Lo na nga daw. This is the last time nga daw last season na makikita natin itong si D'Angelo Russell sa Lakers uniform. Nang dahil for sure nga daw ititrade na nga daw siya matapos ng ganitong klaseng performance niya na naman kung saan nga ito'y napaka-importanteng game sa Lakers pero wala nga silang tulong na nakuha mula dito kay D'Lo. And actually, hindi lamang si D'Angelo Russell ang walang tulong ng dahil kung makikita nyo yung statistics na ito ngayong playoffs, si LeBron at A D ay combined for one hundred seventy-six points. Samantalang ang the rest of the Lakers players ay only one hundred thirty-one points ang na-score sa buong playoffs. So talaga nga namang hindi ito maganda para sa team ng L A Lakers nang dahil parang si LeBron at A D lamang ang naglalaro ng maayos at maganda ngayong playoffs. Kaya nga't ngayon ay down sila oh and three sa Nuggets.